So, hi guys. Nandito kami ngayon sa bahay. Parang gubat na oh. Ang dumi. Ay! Di na nalilinisan. Maglilinis kami. Kasi mayroong bagong mag-uupa, char. Ay! Ang daming higad! Yun oh. Ay, Diyos ko, Dad, namumutiktik ang higad dito. Ayan, may ano na, oh. Ayan, hinog na yung dragon fruit. Hinog na siya. Diyan, nabuo yung bunga ng dragon fruit dyan. So, ayan, oh, malago na yung ano, oh. Balinghoy.
Ba tayong talbos?
Oh, masarap yan, ano, gataan, yung talbos niya. Ay, Diyos ko! Ang higad, ang taba-taba. Ayan, ang daming bunga, oh. Kaso ang daming higad talaga. Ayan, oh, nakita niyo mga higad, guys. So, ayan, magdadamo yung asawa ko. <laughs> Andyan sa bunga ng ano, ng dragon fruit. Ang daming higad. Ay, grabe, namumutiktik ang ano, bunga ng cherry ko, oh. My goodness. Ayan. Daming bunga, manguha tayo. Kaso, ang daming higad eh. Ayun mo, may higad ulit. Ayan, oh. Ang daming bunga. Pati yung bayabas. Aray! Aray, may lamok. Abi, eh, nakakatuwa talaga, oh. Yung cherry, daddy. Yung cherry, ang daming bunga. Aray!
Bumagsak na nga eh.
Ang laki na ng puno ng ano, oh. Langka. Tsaka mangga.
Talbos, kinain lang.
So, ayan. Ayan. Ang daming bunga na. Ang taba ng bayabas ngayon. Hindi ano yung ano niya. Dahon. Hindi lanta. Yung daming bunga ng bayabas, oh. Namumutiktik. Namumutiktik siya. Ay! Nakakatakot yung higad. Uy! Paano ba tayo mag, ano dito?
Ha?
Ay, may hinog na yung cherry, oh. Yan, oh. Para ng gubat, Dad. So, ayan, maglilinis muna kami. Lilinisin namin ng bonggang-bongga. Ang tagal kasi namin di nakapunta dito. Oh, tingnan nyo. Ang dumi-dumi. Ayan, puro dahon. Dahon, dahon. Nagana pa kaya yung washing dito? Kasi may nag-uupa dito.